Katotohanan ay siyang magpapalaya sa atin. Mapagpalang araw ng Miyerkules sa inyong lahat at nasa ikadalawampung araw na tayo sa buwan ng Marso, dalawang libo dalawampu't apat. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita, na magbibigay sa inyo ng napakasimpleng pagninilay sa ating mga pagbasa. Alam ko na sa ating pang-araw-araw na gawain, marami tayong mga pinagkakaabalahan. Posible, malayo din tayo sa mga simbahan. Ang dahilan kung bakit hindi tayo makapagdalo sa banal na misa. Bagaman sa mga problemang ito, malayo man tayo sa simbahan, saan man tayo naroroon, maraming salamat sa mga modernong teknolohiya na siyang naging instrumento upang maabot natin at marinig ang mga pagninilay araw-araw. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikiisa at patuloy na pagsishare ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kakilala. Ako na may natutuwa na kaisa ko kayo sa layuning maipaabot ang mga simpleng pagninilay na ito. Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo otso, versikulo trentayuno hanggang kwarenta y dos. Sinabi dito ni Jesus na kung sino yung naniniwala at nagsasabuhay ng salita ay kanyang tunay na disipulo. Alam nyo, madali lang sabihin at, sun- at basahin or pakinggan ang ebanghelyo. Ngunit ang napakalaking hamon dito ay kung paano natin maisasabuhay ang mensaheng dala nito. Sa pagkasalukuyang panahon, napakahirap maging tunay na disipulo dahil kung sino pa ang nagsasalita ng totoo, siya pa ang kakalabanin ng lahat. Kaya nga, nakakatuwa na sa ngayon, kahit sabihin natin ang isang balita ay hindi totoo dahil ang mga maimpluwensyadong tao ang sumasabay dito, ang hindi totoo ay naging totoo. At ang totoo ay naging hindi totoo. Di ba napakagulo at minsan nagdadala ito ng, ng malaking katanungan sa atin na maitanong natin sa ating sarili, bakit ganito? Maraming nagsisilibasan na mga fake news.
Alam naman natin na sa panahon ngayon, dahil sa cellphone, ang, ang mga balita ay parang naging chismis na lang. Ngunit sabi dito sa ating ebanghelyo, kung sino ang mayroong panindigan sa katotohanan, ito ay ang mga taong makaranas ng pagpapalaya sa kanilang sarili. Oo nga, ang katotohanan ay siyang magdadala ng kalayaan sa ating lahat. Lalong-lalo na kung itong katotohanan ito ay magdudulot ng kapayapaan sa bawat isa. Mga kapatid, marami tayong mga problemang hinaharap sa pangkasalukuyang panahon. Isa na dito, gaya ng sinabi ko, ay ang paglalaganap ng mga fake news. Siguro mas magandang suriin muna natin saan galing itong balitang ito. Sino ang nagpadala ng balita? Ano ang intensyon ng balitang ito? Kaya sana maging masigasig tayo na magkaroon ng panindigan. Isa sa mga palatandaan na ang balita ay totoo ay ang pangkasalukuyang panahon at ang mga pangyayari. Kung itong balitang ito ay tugma sa pangyayari sa pangkasalukuyang panahon, ang epekto nito sa komunidad, para sa akin, ito ay totoo. Pero kung ang isang balita, lalong-lalo na kung ito ay galing sa isang taong may layuning hindi maganda, sabihin natin na itong balita ay pawang isyu lamang, pawang opinyon ng nagpadala ng balitang ito. Kaya sana mga kapatid, maging masigasig tayo at magsikap na makita ang katotohanan. Ang katotohanan ay kay Kristo. Ang pagpatuloy na pakikinig at pagsasabuhay ng Ebanghelyo ang siyang magpapalaya sa atin. Sana magsikap tayo na maging mabuti at manindigan alang-alang kay Kristo, alang-alang sa katotohanan. Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong patuloy na pagsusubaybay at paggabay sa amin. Maraming salamat sa mga biyayang aming natanggap. Turuan mo kaming maging tapat, lalong-lalo na sa aming mga tungkulin. Amen.